Ang susunod po ang ating Hermana Mayor ng taong ito at ang Hermana Mayor sa susunod na taon.
Ako po, si Ginang Esther Lampa ang Posta, Hermana Mayor ng taong 2008, kasama ang aking mga kaanak, ay taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga taong tumulong at nakiisa upang ang pagdiriwang na ito ng kapistahan ng ating mahal na Poong San Jose ay mairaos ng maluwalhati. At sa iyo, Ginoong Jose Jerry Samonte, bilang Hermano Mayor para sa darating na taon na 2009 ay isinasalin ko ang Bara Alta na simbolo ng sentro, setro ng mahal na Poong San Jose at simbolo ng pagiging Hermana Mayor na siyang nagpapatupad ng lahat ng mga obligasyon at responsibilidad para maisakatuparan na maging matagumpay ang pagdiriwang nito sa darating na taon. Maraming salamat po.
Ako po, si Ginang Eileen Samonte, may bahay ni Ginong Jose Jerry Samonte, ang bagong Hermano Mayor para sa darating na taon, 2009. Kasama ang aking buong kaanak ay taos-pusong tinatanggap ang Bara Alta na simbolo ng setro ng mahal na Poong San Jose at simbolo ng pagiging Hermano Mayor, ang lahat ng obligasyon at responsibilidad para maisakatuparan na maging matagumpay ang pagdiriwang na ito sa darating na taon. Maraming salamat po.